Ay sir, taga saan kayo?
Pasado alas singko na ng hapon kahapon, November two, nang bumisita ang pamilya ni Francisco sa Baguio City Public Cemetery. Ito'y para dalawin ang puntod ng kanilang yumaong kambal na anak. Anila, mas mainam na raw ito kaysa sumabay sila sa dagsa ng mga tao noong November one.
Mas ano siya ng oras, alam namin na yung tao malinis na dito, para hindi siksikan. Ganun. Saka isa pa, may trabaho naman, kahit linggo, siyempre kami naman. Saturday ang ano, day off namin. Kaya ngayon kami nagpunta para siyempre kahapon maraming tao. Kaya ngayon, kita mo naman, malinis. Ganun.
Maging ang magpipinsang sina Vincent humabol din sa pagdalaw sa huling araw ng undas.
thirty-one tsaka nung one medyo hassle kasi maraming taong pupunta po. Ganun po, nasa isip ko kaya ngayon lang napunta rin po.
Ilan lamang sila sa mga last minute na bumisita sa Baguio City Public Cemetery bago tuluyang matapos ang visitation hours. Sa bilang ng Baguio City Police Office Station one, pumalo sa thirty thousand na katao ang dumalaw sa public cemetery mula October thirty-one hanggang November two.
Ngayong araw po ay nakapagtala po tayo ng almost six thousand nine hundred ninety-six na humabol ngayong ah, November two na dumalo po dito. Kahapon po ay nakapagtala tayo ng ah, eighteen thousand five hundred thirty-three. So kung isumatotal po, kung i- ito-total po natin uh, from uh, October thirty-one to hanggang ngayon ay nakapagtala na po tayo ng almost thirty thousand two hundred plus.
Sa monitoring naman ng Baguio City Police Office, pumalo na sa higit forty-three thousand six hundred na katao ang bumisita sa walong pribado at pampublikong sementeryo sa lungsod. Pinakamarami dito ay noong November one na pumalo sa halos twenty-six thousand three hundred. Bagamat nakapagtala sila ng zero crime rate, naging malaking hamon naman ang mabigat na daloy ng trapiko.
There are some parts, especially dyan sa public cemetery, na medyo uh, naantala, konti lang naman. Uh, kasi nga, di ba, we observe na may mga uh, nagtitinda ng mga flowers.
Sa kabila ng mga paalala ng otoridad, nakakumpiska pa rin ang mga B C P O ng mga ipinagbabawal na gamit. Karamihan sa mga ito ay mga gardening tools, kutsilyo, vape at mga sigarilyo.
May mga confiscated pa rin sa kanila ng mga prohibited items. Actually, uh, merong three hundred thirteen na mga prohibited items na na-confiscate. But then, syempre, uh, we returned it uh, nung lumabas sila ng uh, cemeteries.
Ayon sa Baguio City Police Office, nananatiling mapayapa ang pagdiriwang ng undas sa lungsod ng Baguio ngayong taon maliban na lang sa isang kaso ng vehicular traffic incident noong October thirty-one. Ron Maranan, R N G News.